Welcome back mga kayari. Susunod yung anak niya dun sa papa niya kasi sinicheck niya kung maayos na yung paglabas ng tubig. Pero naligo na ho siya. Sundan natin yung anak niya. Malinis na ho siguro kasi naliligo na siya eh. Pasensya na po kung putol-putol yung video natin dahil sinadya ko lang putulin kasi sobrang mahaba kasi. Pag hindi ko puputulin. Masarap maligo ngayon dyan, malamig yung tubig. Aray ko. Yan. At natapos na rin sa wakas yung problema niya. Wala nang buhangin bro. Malinis na. Oh, malinis na daw mga kayari oh. Naligo na nga siya dito oh. Yan, umandar pa rin yung makina oh. Tignan natin. Oh, malaking tulong na. Basa na yung lupa oh. Ang lamig oh. Wow. Oh, tingnan mo oh.
Hindi naman kasi pwedeng palakasin yan.
Ah?
Hindi pwede palakasin.
Oo. Ayan po, malinis na po yung tubig oh. Ang lamig.
Yan ah.
Galing kasi sa ano, sa baba. Nagliligpit na po siya ng mga gamit niya. Yan o, palakas ng palakas. Kung kanina napakahina, ngayon malakas na. Hindi niya po kayo pwedeng lakasan ng makina dahil maliit lang na ano ng makina yun. Pero pag gamitan ng malaking makina, napakalakas na po nito. Kasi malaki yung tubo na nakatanim doon, depression oh. Shout out nga pala sa mga OFW na nanonood. Mga sir, ma'am. Salamat sa suporta nyo.
Ayan. Ay. Tingnan nyo po yung ano nila. Ayan po. Mano-mano lang po ang nagtanim ng tubo ng mga to. Hindi po yung kagaya ng ibang bansa na machine. Dito po tao lang. Hindi lang natin nakunan kasi nagkataon na may ginagawa ako, may pinuntahan ako. Nag-umpisa sila dito. Buti na lang naabutan ko nung nagpaandar sila ng makina. Sa susunod siguro pag ano, baka ma-timing ulit tayo na magtatanim sila ng tubo. Uy, sarap ng tubig. Ang lamig mga kayari. Oh. Oh. Bumubulwak na oh. Mababawasan na po yung gastos nila sa gasolina dito o krudo kasi malapit lang, nandito mismo sa gitna. Problema lang dito na lang nila, yung pagod na lang maglipat-lipat ng hose. Yan. Tingnan mo yung hose na yan, kung gagamitin pa nila, galing pa yan doon sa ilog na yun. Oh. Yung sa likod ng may mga kabahayan na yan, doon pa sa gilid na yun. Oh. Sarap maligo, ang lamig oh. Kasi tigang na tigang yung lupa oh. Yan. Oh. Ah, alikabok. Tingnan mo po yun, oh, tubig, linaw na. Yung dalawa nakatago na, iuwi niya siguro. Uwi mo ito bro, dalawa! Iuwi mo! Itong dalawa? Ah, iuwi nga daw niya mga kayari. Kaya isa lang kaya laging kasing may ano to, may kailangan, mayroon siyang stock dito para paggamit niya ng motor, mayroon siyang pang siphon sa ano, para hindi ganong mahirapan yung motor. Ano, bumubulwak na to. Mahina lang po yung andar ng motor kasi pinapalabas pa talagang totaling malinis na. Yan, umuwi na sila. Ayan na po yung mga gamit nila. Yan o. Mga gamit na lahat yan.
Yung mga kasama niya nagsiuwian na. Ito mga hose na ito, gagamitin niya pa ito. Malamang magpapatubig muna siya dito bago siya magpapabungkal. Tapos mga ilang araw, pwede nang iparotor. Pag na-rotor na, kung may budget na naman siya, papaguhitan niya na. Tapos sabay na po yung pagtanim ng mais. Hindi po madali ang proseso pag nagtatanim ng mais kasi. Talagang mamumuhunan ka na malaki-laki. Asahan nyo na po sa lahat ng nagtatanim dito, kung sakaling may panahon ako, bibidyo ko po sa inyo. Para sa inyo, ipapakita ko kung ano yung mga kaganapan sa nagtatanim ng mais sa bukid. Grabeng init. Ito po yung service ni Uncle. Nakisakay na doon sa motor na ano. Manghihimagas daw doon sa ano. Magpilisin daw. Lasing na ako itong dalawa kaya nauna.
Hatid ko lang.
Ah!
Hatid ko lang si
Ay, babalik ka pa.
Kaya nga ba ko rin daw.
O, papandarin mo pa naman na tuloy-tuloy ng motor, no?
Oo. Oo, tuloy yan.
Ihatid daw muna niya yung anak niya, pati yung mga ibang gamit. Ihatid niya muna sa kanila. Kasi medyo makalayuan din yung bahay nila. Andun pa doon sa ano, malapit sa highway. Yung dalawa nga pala, wala pa. Naglilinis ng kaldero. Dun sa ilog, ako na lang mag-isa dito, tuloy na sira. Di bale, mamaya pa naman ako uuwi. Sige mga kayare, hanggang dito na lang muna. Ay, bago nga pala matapos, tapusin ko yung video. Sa hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para makatulong po kayo sa bago nating channel. Malay mo balang araw makatulong din tayo sa nangangailangan. Malamig din ho naman dito, kaya lang yung part na matamaan ka ng araw talaga napakasakit. Sobrang init kasi ngayon. Yung may mga alaga nila oh, no, nakikisilong lang. Ay.
Naiwan na yung mga ano dito yung iba. Yung mga pulutan nila. Tangkin man eh. Gusto nyo ng mangga. Yan. Pasensya na po kayo kung medyo makalat. Ganito lang talaga sa bukid. Kasi sa panay lalaki po sila nandito kanina. Ano. Pero mamaya siguro baka lilinisin din nila ito. Sige, hanggang dito na lang ho.